Nako, sa Nueva Ecija, dyan sa Santo Domingo, may aksidente. Anim ang patay.
Nako po, nanang ko po.
R H twenty-five, Grace Sansano. Coming, Grace!
Coming Grace!
Yes, kay uh, Katunying, Ka Jerry, anim yung patay dito sa isang malagim na aksidente ng isang tricycle matapos nga na aksidenteng mahulog sa isang irrigation canal sa bahagi ng uh, Barangay Balok sa Santo Domingo, Nueva Ecija.
Nako po.
Pasado, ito'y mga mag-aala, pasado alas sais na nang mangyari dahil kalalabas pa lamang sa kanilang eskwelahan uh, mula sa kanilang pagpasok ng maghapon at papauwi na sana ang
<clears throat>
Nako, mga estudyante pala.
mga ito, mga estudyante.
Estudyante.
Ito ay may edad mula uh, pito, <clears throat> anim, uh, walo,
Ay
Mga,
siyam at sampung taong
sus.
mga bata.
gulang na mga kabataan.
Oh.
Nakakalungkot dahil maging yung dalawang nag-rescue na residente nang makita ang insidenteng ito ay mabilis na natumulong. Subalit sa kasawiang palad ay namatay din ang dalawang nasa forty-nine years old at fifty-nine years old na nagre-rescue.
Pambira.
Dahil,
Nag-rescue?
Ano yun? Dahil ma malakas ba ang agos ng tubig dyan sa irrigation canal na yan?
yes, uh, Katunying, dahil ngayon maraming tubig tayo dito sa Nueva Ecija.
Ah.
Oo.
Kaya ang uh,
Andiyan pa, andyan ako nung, sa Balok mismo, ah, sa Balok ako nung linggo, ah, Ating Grace.
oo, talagang, uh, although talagang masaya tayo dahil maraming tubig ngayon ang ating Pantabangan Dam at maging yung mga irrigation canal, main canal natin,
Pambira. Oo. Mm, bira naman.
Malalim, malalim yung uh, irrigation canal, uh, Grace?
uh, malalim. Malalim, malalim. Kasi main irrigation canal
Opo.
Main
ito.
Main.
irrigation eh, Kantarilya eh.
Oh.
Oo, Kantarile, kung tawagin natin.
Oo.
Eh, ngayon, ang uh, batay dun sa initial investigation at kwento na rin noong mga apat na sakay ng tricycle na nakaligtas ay uh, bumigay daw yung pinakang flat bar na nagdudugtong doon sa sidecar at tricycle.
Nako, bumigay,
Nako.
Yun.
Inang.
kumalas.
Oo.
Kumalas, kumalas. Tama ka, uh, Katunying. So sa ngayon, ay uh, napakalungkot ngayon at uh, inaasahang uh, ngayong umaga dadalhin na sa kanilang mga tahanan ang mga labi nitong uh, apat na mga kabataan na ito.
Mariosep.
At uh,
Yung driver, yung driver ba ay uh, kwan?
Oo.
Yung driver ba ay uh, nakasurvive?
kasama, kasama rin siya na namatay. Alam mo, Katunying, ka Jerry, uh, nang, si, yun ay missing kahapon. Uh, search and rescue ang ginagawa.
Oo.
At nung gabi, uh, natagpuan din ang labi nitong uh, isa, yung driver.
Oo.
Yun ay
Oo.
Bali yung bali ang namatay, uh, yung yung driver ng tricycle tsaka yung dalawang adult na rumescue, so tatlo yon, tapos tatlong estudyante.
kita, kita ng mga bata. Tama, tama.
Mga ano ano edad ng tatlong uh, bata?
Kaya bago Ang edad ng mga bata ay uh, six, seven, eight, and uh, nine to ten years old, gano'n.
Oo. Tap, may, tapos may apat na nakaligtas, mga bata rin yon.
Yes, ganong edad din. Actually, may biktima dito na magkapatid sila. Magpipinsan sila eh, halos.
Mm-mm, mm-mm.
So, uh, uh, same na mga apelido nila. Hindi ko lang muna uh, ma-reveal pa mga names dahil, uh, so with respect to the family.
Mm.
Uh, so,
Yung uh, yung bang kwan eh, nagmamaneho, uh, kung ba yan, uh, pamasa, pamasahero ba yan o ano ba? Pakiulit nga, hindi ko lang masyado narinig.
ano siya eh, yung tricycle, yun ang tinatanong ko.
Service ba yan?
Mm, yung tricycle, yun ang tinatanong ko nga rin sa Chief of Police ng uh, uh, Santo Domingo na si Major Melchor Pereja. So
Oo.
Uh,
yun daw ay for, uh, for further investigation nila. So sa ngayon, iginagalang pa nila ang sitwasyon ng pamilya. Pero yung ang napag-alaman natin na yung driver, tita uh, ng mga biktima at uh, siya yung huli na natagpuan na wala na ring buhay.
kapag kaya ta
A- ano, ano ka mo, yung driver ay?
Tita. Tita ng
babae,
Ah, babae, yung
mga biktima.
babae.
uh, nagta-tricycle.
Kasi pagka probinsya na ganyan
Uh,
Oo.
kumbachero, talaga namang yung iba hindi wala ngang lisensya. Yung iba namang may lisensya, hindi professional o non-pro, non-pro ang lisensya.
Oo. Hindi, hindi naman professional. Oo. Non-pro.
Uh, mga ganun.
tama ka, Katunying. Tama ka, Katunying. Dito sa atin, sa Nueva Ecija, ay yung pangsundo sa mga balalayong barangay, sa mga sityo-sityo, sa barabarangay.
Oo.
Uh, yun ang kahit walang lisensya, taga-sundo lang ng bata sa eskwelahan.
Ayun, mga ganon, oo.
Mm.
Talaga.
Mm.
Kaya ikaw, Grace, ingat ka sa pagmamaneho ng tricycle, ha?
Oh, <laughs>
Mm.
<laughs> Oo.
maingat tayo. Mm.
Oo, tsaka sa motor mo, yung nagmumotor ka yata, ah.
Oo, pag, ah, pag minsan nagmumotor din ako.
Oh, tinan mo na, sabi sa'yo eh.
Yeah, sinasabi ko, Grace, eh, huwag ka na
<laughs> Oo.
Okay?
mamasada, ha?
<laughs> Mahirap pamasada.
Uh, kung ayun pa
<laughs>
Oo.
lang, uh, nakita ko nga yung kuwan eh, yung uh, nakatalukbong dun sa uh, sa victim eh, kulay purple sa Saint Dominic uh, General Hospital siguro yan.
Oo. Yes. Oo, tama.
Oo, uh, mm.
Sila tinakbo.
Mm, okay.
So, okay, bago ako, bago lang ako magpaalam, nais ko lang batiin yung ating uh, yung bagong presidente ng Nueva Ecija Press Club, si Mister Milo Salazar,
Thank you.
Milo.
ang ng Tata Pete Salazar, the legend.
Milo, oh yan. Mm-hmm.
So, yan ang ating yung Dahong Palay, pinakamatandang uh, newspaper.
Saan ba, saan ba siya ang istasyon?
Dahong palay.
Akala, akala ko pinakamatandang ahas sa pinakamatandang ahas sa Nueva
Uh,
Pinakama, pinakamabagsik na ahas yan, ah.
Ecija.
<laughs> Ah.
yes, <laughs> yun ang pinakamatanda. So yan, ang ating update. Ito, si R H twenty-five, Grace Vera Sansano, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.